Fire signs, tignan po natin kung ano yung mensahe sa'yo ngayong April one, twenty twenty-three. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Tignan muna po natin yung energy. Spirit guide, ano po ang energy ngayon for fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Pwedeng ito ay energy mo, pwedeng ito ay energy ng mga taong nakapaligid sa'yo. We have connections, ayan po, blood bond. So meron dito, pwedeng mas, mas matibay, diba, yung connections mo with other people. Or pwede rin kasi na sa mga kamag-anak mo to, or even sa family mo talaga. Uh, maganda yung connection ninyo ngayon. Ayan, fire signs. Yan. So, pwedeng meron kayong mga pinag-uusapan ngayon, may mga plans kayo. Fire signs, happy birthday po. Aries, ayan. So, meron tayong ano, Aries reading for, ah, bir- Aries birthday reading. So, ayan o. Kung di nyo pa po yun napapanood. So, we, we have connections. May mga mabubuo dito na connections. Mas may gaganda dito na connections. Pwede rin naman na ito ay mga dealings mo, mga transactions mo to, pagdating sa iyong business or pagdating sa iyong career. So, maraming makakatulong sa'yo dito. Ayan. So, pwede rin na may magre-reach out sa'yo ngayong araw na to, Aries. So, tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Aries. Aries, Sun, Moon, Rising, and Venus. Ano pa po ang mensahe natin for Aries? Spirit guide, tignan natin. We have number forty-eight. So, ayan. Merong mga tao dito talaga na makakatulong sa'yo. Uh, may mga tao dito na susuportahan ka. Kasi, ano eh, parang bigayan yung nangyayari po dito. So, hindi lang ikaw yung bigay ng bigay dito. Uh, Aries, Leo, Sagittarius, pagdating sa connection na to, same intensity, oh, same yung pinopour ninyo sa cup ninyo. We have number twenty-one and we have number twelve. Ayan. Marami po dito ay busy-busy kayo sa pagpapaganda ng bahay ninyo. Busy-busy kayo na gawin tong, o kung meron na kayo mga anak, uh, child-friendly, mga ganyan. So, parang inaayos nyo yung bahay nyo para maging komportable talaga yung pamilya ninyo, maging komportable talaga yung mga anak ninyo. So, marami din dito pa pwedeng hindi kayo naglalagay ng pera sa bangko. Ayan. Pwedeng iniipon nyo lang talaga. Siguro mas nadadalian kayo kaysa ilagay sa bangko yung pera ninyo. Ayan. So, maganda po yung energy ninyo dito ngayon eh. Very confident kayo. And also, ayan, madami din dito na Pwedeng may mga alaga kayong bata or teacher kayo. Basta parang maraming bata kasi sa paligid ninyo. Fire signs ngayong araw na to. Medyo makukulit yung mga bata na to. Pero pag sinabihan mo naman, nasasaway talaga. Alam mo yung pag sinabihan mo sila ng mahinahon, ayan, you set example, ayan, sumusunod naman po sila. So meron din dito talagang lilipat naman ng tahanan. Lilipat na ng bahay, pwedeng lilipat na din ng trabaho. Kasi may pag-alis tayo dito. We have the stork. So parang new beginnings to para sa'yo, fire signs. So tignan pa po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay fire signs ngayong araw na ito. Ayan, number fourteen. So pwedeng anak mo to, fire signs. Pwedeng anak or apo. Pwedeng may magbibigay sa'yo ng pera, may kukontak sa'yo tapos bibigyan ka ng pera. Tatanungin kung ano yung needs mo. Yan, pwedeng magpapadala by GCash, ganyan, or sa bank. Yung iba naman po sa inyo. Ayan, through bank ipapadala ng taong to. Kung hindi bank, kasi nga diba sabi ko kanina, yung iba sa inyo pwedeng hindi kayo nagbabangko. So, pwede na sa mga remittance center ipadala. Ayan, pwedeng anak mo to, pwedeng nasa ibang bansa. Ayan, oh, may good news siya na ibibigay sa'yo. <laughs> May good news siya na sasabihin sa'yo. So, magiging happy ka dito ngayong araw na to. So, pwedeng sobrang uh, tibay ng bonding mo with your kids. Fire signs na kahit malaki na sila. Ayan. Or kunwari, mga binata na, mga dalaga na, ay talagang nasasabihan mo pa rin. You know, iba, iba yung connections ninyo. Na-build mo yan habang lumalaki sila. We have, oh yan oh, ang ganda talaga ng money nyo. Okay, pwedeng may mag-a-announce dito na meron na siyang trabaho. So, napakaganda po ng energy. Kaya merong aalis kasi pwedeng yun, um, hahanap siya ng titirahan dun malapit sa trabaho niya para hindi hassle. So, tignan natin. Spirit guide. We have number nine. So, ang ganda ng energy. Ayan o, if meron talaga kayo mga katransactions ngayong araw na to, napakaganda po. Magsasucess ito. Magiging successful to. Parang wala na kasi akong nakikitang agam-agam dito. So, buo yung mga decisions ninyo ngayong araw na to, fire signs, regarding sa dealings ninyo, regarding sa kung ano man tong transactions ninyo. So, we have number forty-eight, fourteen, twenty-one, seventeen, twelve, and nine. Ayan. So, maganda po yung energy. Marami din talaga dito. Gumagastos kayo ngayon sa bahay. So, tignan po natin ano pa yung mensahe para sa'yo. So, lagay lang natin yan dyan.
Okay. Spirit Guide, ano po yung mensahe natin for fire signs pagdating po sa kanyang tahanan? Ayan. So, ito yung iba sa inyo dito, nag, hindi sa tahanan. Bakit tahanan yung nasabi ko? So, ayan, yung iba sa inyo dito nag-overthink. Ayan. Pwedeng ang dami-dami nyo kasing iniisip. Okay. Ayan. Tignan natin. Pagdating sa trabaho. Trabaho po, Spirit Guide. Tignan po natin. Kamusta po ang trabaho ni Fire Signs ngayong araw na ito? Kamusta po ang trabaho ni Fire Signs ngayong araw, Spirit Guide? Career po, Spirit Guide. We have flowering. Yan, maganda oh. Maganda yung energy pagdating dito sa trabaho mo. So, we have flowering. So, tiwalang-tiwala sa'yo yung mga nasa paligid mo. So, maganda din talaga yung connection mo oh, with your uh, co-workers. Ayan po. So, need lang dito ng patient sa mga ginagawa po ninyo. Uh, need ng patience sa mga ginagawa ninyo. Ayan. Meron kayong pinagtutuunan talaga ng pansin. But at the same time, meron dito nagmo-multitasking. Yun yung nakikita ko sa inyo. Ayan, maaayos nyo naman po yung trabaho ninyo ngayong araw na to. Yun, yun yung nakikita ko sa inyo. Marami dito, fire signs, magaling kayong mag-multitask. Parang hindi kayo naliligaw, ayan, kapag kahit na madami kayong pinagkakaabalahan, madami kayong pinagfo-focusan. Tignan po natin, Spirit Guide, ano pa po yung mensahe natin? So, ang ganda, di ba, flower. So, nagbo-bloom ka talaga dyan sa iyong career. Pwedeng napapakita mo kasi talaga, uh, fire signs, yung skills mo. We have maturity. Pagdating naman po ito sa inyong negosyo. So, ayan po, oh, ang ganda, di ba? Flower, tapos ito naman maturity. So, talagang lahat ng sacrifices ninyo, fire signs, pagdating sa inyong negosyo, nag-aano na talaga siya, nagbo-bloom na din siya. Okay, nagmamature na siya, ma-harvest nyo na siya. So, pwedeng madami kayong i-harvest ngayong araw na to. So, yung iba sa inyo, pwede talaga na nagtatanim kayo. Yan yung negosyo ninyo. Kaya may mga harvest talaga kayo dito. Meron naman po, kahit ano pa man yung negosyo ninyo, magiging maganda po yan ngayong araw na to. So, maganda yung pasok sa inyo ng April one. Oo. <laughs> Tignan natin. Spirit Guide. Ano pa po yung mensahe natin? Spirit Guide, mensahe pa po natin kay Fire Signs pagdating po sa kaperahan. Kaperahan, Spirit Guide, we have sorrow. Ayan, yung iba sa inyo dito. Medyo may nag-overthink talaga dito ha, pagdating sa money. Ayan, siguro nai-stress kayo pagdating sa Sa mga bayarin ninyo. Ayan. Pwede kasi na may naniningil na dito. Yung iba naman sa inyo, pwedeng pinupuntahan kayo sa bahay. Kaya parang alam mo yung nai-stress ka. Yung pagkagising mo pa lang, iniisip mo, fire signs, baka may pumunta na naman dito sa bahay para maningil. Yung nakaka-stress talaga, di ba, pag mayroon kang pinoproblema. Yan. It's either may utang kayo or ito nga yung mga bayarin ninyo, mga bills ninyo. So, pwedeng hindi nyo pa yan nababayaran hanggang ngayon. So, nai-stress yung iba sa inyo. Ayan. At meron dito hindi makatulog. Yung iba naman, nai-stress kayo, pero kaya nyo naman talagang solusyonan. <laughs> Ayan. Ewan ko ba, minsan yung iba sa inyo, ini-stress nyo muna yung sarili ninyo bago ninyo solusyonan yung inyong mga problems. Ayan o, di ba we have connection. So may mahihingan ka naman talaga ng tulong. Siguro kasi ayaw nyo ding mga abala yung iba sa inyo. Kaya parang tinitiis ninyo hanggang sa, ayan, magkaroon na ng solution yung inyong mga problems regarding sa money. Pero kung kaya naman talagang solusyonan, may makakatulong naman po sa inyo, then speak up. Diba? Tingnan po natin pagdating sa love life, we have politics. So, ayan, tingnan mo may tinatago sa'yo. Pwede yung iba sa inyo nag, nakikipaglaro kayo or nakikipaglaro sa inyo yung person ninyo. Fire signs, nagiging maingat yung person mo. Pag may tinatanong ka sa kanya, parang ano, laging, hindi naman alanganin yung sagot niya. Pero, hindi siya alanganin eh. Laging, ano, playing safe yung person mo pag may tinatanong ka sa kanya. Hindi niya directly sinasagot yung mga questions mo. Tignan natin. Spirit guide, ano pa po yung mensahe natin for fire signs? Fire signs. We have engagement ring. Ah, may tinatago siya sa'yo. Ayan, mukhang may pa-surprise dito. Mm-mm. Fire signs, mukhang may ireregalo yan sa'yo. Kaya siguro ganyan, parang umiiwas, ganyan. Basta may kakaiba, parang mafe-feel mo na umiiwas siya. Yun pala ay mayroon siyang ibibigay sa'yo. Blessings, we have trust, and we have financial health. You will receive financial freedom, financial help, financial health sa mga susunod pa na mga araw. Ayan o, maganda po yung money ninyo. Maganda yung lagay ng money ninyo. Trust the process. Trust yourself na masusolusyonan nyo po ito. Fire signs. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye!